Hello mga kate! Welcome back to my channel. Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, just subscribe Ate Moana Vlog. And then kung gusto mo lagi napapanood yung video ko, just hit notification bell. So ngayong vlog natin is mag-unboxing tayo ng regalo para kay Khael. So itong regalo na ito is natanggap ko kahapon. Galing siya sa public health. Yung regalo na to is nag-fill up lang kami sa form na binigay sa amin ng nurse na nagpunta dito sa bahay namin. Yung nurse na yun is after mong manganak, ibibigay nila sa'yo yung form na yun and then pipill upan mo. Nandun yung mga tips para sa breastfeeding, yung mga ganun, etc. So, ang ginawa namin is may pinill upan kami dun. So, naka-receive kami ng gift para kay Khael. Yun yung ginagawa ng mga nurse dito. After mong lumabas galing sa hospital, pagkatapos ng manganak, pupuntahan ka nila kinabukasan. Doon ka nila tuturuan kung paano magpa breastfeed. Yung tamang pagpa breastfeed. Tapos, tuturuan ka din nila kung paano ang tamang pag-breastfeed yun. Yun yung tinuturo nila. Tapos, i-check lang nila yung weight ni baby, tapos yung length. Yun ang ginagawa nila kapag nagbibisita sila after mong manganak. Yun ang ginagawa nila. So, ngayon, i-unboxing natin to. Hindi ko pa siya nakikita kung anong laman niya. Kahapon lang kasi siya dineliver. So, ito yung box na galing sa kanila. Tadan! Nakalagay is Baby Love, 0 to 12 months. So, may nakalagay itong Regional Kids First. Galing siya sa Public Health, Moose Jaw Early Years. So, Kids First. So, tingnan natin kung anong laman itong box na to. Okay, so una, mayroon siyang form na ganito. Postnatal wellness. Ito. Yan. Tapos, meron pang The Joy of Growing. Ito. Ano mga binibigay nila? Tapos to, my farm. Nagkamali pa nga yung address namin siguro dito kaya late na nilang na send yung gift nila para kay Baby Khael. Registration form. Oh, okay. Registration form. Child information. Birthday. Oh, okay. Kailangan nating fill upan to. Hindi ko lang alam kung saan ito ipapasa. So, yun yung laman. May tatlo siyang form na ganito.
Ito yung laman niya, mga kaate. Look, nakaganyan pa. May nakalagay na love. Ang kagandahan dito, mga kaate, is talagang makaka-receive ka ng regalo para sa kanila. Para sa anak mo, di ba? Tapos, ang nagagandahan din ako dito is yung may binibigay din silang gift para sa, kunyari, gumagamit ka ng formula na milk. May kailangan kang i-sign up para makakuha ka ng libreng gatas. Yun yung ginawa ko nung last time. Nakakuha ako ng apat na gatas. Oh, so cute. So, ito yung laman ng kanila. Musjo Early Years Family. Oh, okay. So, meron siyang cloth. Pwedeng gamitin ni baby. Tapos, meron din siyang pharmacy. Buksan natin kung ano to. So, meron siyang pharmacy, Musjo Co-op Pharmacy at Hillcrest. Register Kids Club. May ganito pa sila. Tapos, ay! So, ito naman eh Sodo Cream. Ito yung nilalagay sa puwit ni baby. <laughs> Hindi, ito yung nilalagay sa may part ng may kanya. May, saan na nga to? Basta ito yung nilalagay na, may ganito rin kaming cream. May cream kami na nilalagay namin kay baby para hindi siya magkaroon ng rashes sa may puwit. So, ito din, bigay nila. Sodo cream. And then, may isang Huggies diaper. Nung una, may nagbigay din sa akin ng Huggies diaper for 1 year old. Pang first month. Yun nga lang, hindi pa masyadong kasya kay Khael, kaya bumili pa rin kami ng diaper na pang newborn. So, yun muna yung ginamit namin. So, ngayon, ginagamit ko na yung bigay sa akin nung gender reveal. So, nagagamit ko na yun ngayon. So, meron siyang isang diaper. Tapos, may baby nail clipper. Taran! Alam nyo nga mga kaate, kapag nagne-nail cutter kayo ng baby nyo, as in like first time, parang mangingilo ka kasi sobrang lambot ng kuko nila. Nung nag-nail cutter kami kay baby ng kuko niya, yung asawa ko yung pinag-nail cutter ko kasi nangingilo ako kasi sobrang lambot nga ng kuko nila. Nangingilo ko. Saka may isang baby wipes. Tada! Baby wipes.
Oh, tapos meron din to. Bright Star. Para malibang si baby. Tapos may ganito pa. Ah, ano to? Siguro parang siyang magnet. See? Yan, laruan lang niya. Pagkain na niya maglaro. Oh, tapos may book pa. I love you to the moon and back. Cute naman. Minsan nga, nagbabasa ako ng mga libro ni baby. Nakakatuwa. Ito, may isa siyang kasamang libro. Ah, dalawa pala yun. I see you. Oo. Meron pa nito. Ang ganda ng libro. Tapos, meron ding ganto. Mga ganto lang. Pwede mo siyang basahin. Tapos, may ganto rin. Kung gusto mong malaman about kay baby. Meron din sila nito. Tapos, may ganito. Pat a cake. Ito. See. Yun lang mga kaate yung laman ng ating box na bigay kay Baby Khael. Ang dami nito. Nakakatulong to kay baby. So, yun lang mga kaate yung video natin for tonight. Thank you so much, Public Health, sa gift nyo para kay Baby Khael. Nakaka-appreciate yung mga ganong gift na binibigay sa baby mo. Parang mga ganong bagay yung na-appreciate mo sa ngayon, di ba? Thank you, thank you so much sa Public Health na nagbigay nito. So, yun lang yung vlog natin mga kaate for today. Nag-unboxing lang tayo ng gift para kay Baby Khael. So, yun lang mga kaate. See you again on my next vlog. Bye-bye!